So, yun oh. Oh, ang gata. Wow. Ayan. Oh. Sarap niyan mga K.notskie friend. Good morning po mga K.notskie friends. Mayroon po tayong gagawin na naman na magluluto po tayo ng yung hinuli namin kagabing talangka. Gagataan po namin. Sarap po nun. Mamaya po pakita ko sa inyo po mga K.notskie friend. At saka po pala, shout out po pala sa mga OFW bayaning Pilipino natin. Sana po ligtas po kayo at malayo po sa karamdaman. Sige po. Mamaya na lang po pakita namin sa aming pagluto. Ito po pala yung lulutuin natin mga K.notskie friend, no? Talangka. Linaga ko na po para maalis yung langsa niya. At saka ito po, malunggay. Ayan po yung gata, oh. Yung gata po. Ano. Ayan po, ang gagataan ko po siya. Magagayat na po tayo ng sibuyas. Yan po, oh, sibuyas. Yan po, K.notskie friend, lagyan na po natin ng kunting mantika. Hop, kunti lang.
Yung mantika para pang yung sibuyas at bawang. Lagay na po natin tong bawang. Ito po lutuan natin, oh. Uling sa uling po. Lagay po natin yung luya. Kunti lang pong luya para pampalis lang po ito ng langsa ng talangka. Then po natin mag brown brown bago lagay natin yung sibuyas. Masarap po yan kung meron sanang yung star margarine. Yun sana ang panggigisa ng, kaso wala tayo, malayo tayo sa palengke. Yan, lagay na po natin yung talangka. Okay. Yan. Ito po yung luto na pampabata. Sarap po niyan.
Pasensya na po kayo sa bahay ko. Ganito lang po yung bahay ko. Ang gata na panghuli. Ito. Ito muna.
Dito magputo.
Ah, nung una daw to mga k.notskie friend. Ang dami naman ng gata mo. Lagyan na natin ng gata. Marami. Mamaya po, lagay natin yung pinakang unang gata. Patuyo-tuyo na muna natin tong ayan po, oh, sobrang taba oh, nanggihilo-hilo yung sabaw. Lagyan natin ng asin. Asin. Lagyan po natin ng tanglad. Ito po oh. Para masarap. Lagyan talaga ako dito friend, dalawang paminta. Ano naman yun? Yun.
Ano po oh. Lagyan na po natin yung unang gata. So yun oh. Unang gata. Wow. Ayan. Oh. Sarap niyan mga K.notskie friend. Po natin yung malunggay. Ayan oh. Siram. Sarap po yan, masarap. Lagyan natin ng kunting kalamansi. Ito pong kalamansing ano, sobrang asim po niyan. Para di sumama yung buto. Iyon. Hindi pa. Meron pa. Oh.
I-upload natin itong ano, tumitigas.
Yan po oh. Luto na. Sarap na oh. Napakasarap. Talangka with kalunggay. Ay, malunggay po pala. Kalunggay po kasi tawag sa amin. Malunggay. Yan oh. Okay na po yan. Kainan na. Lalo na kung may kunting sili pa yan. Yung kulay pula. Kaso may mga bata po, di lagyan natin ng sili. Kasi mayroon mga bata, baka hindi kumain. Ayan oh. Oh, napakasarap.
Saw, kumain.
Ah, FC friend, kain po tayo oh. Ano oh? Ano yung... Yan na po oh. Kain na po tayo.
Meron ditong nakikisawsaw kalabaw.
Sarap kasi. Malunggay. Sige po, hanggang dito na po ang aming video. Bye-bye!